Yes, good morning, good morning mga tol. And we're back sa paggawa ng content sa bukid. Ayan. So for today's vlog, eh, araw ng pag-ani ng palay. Ayan. Harvest time. And eto, ayan, sinisimula na yung pag-ani. Ayan, kung makikita nyo yung harvester, ayun, medyo malayo ng konti. And tayo eh dito lang sa lilim dahil sobrang init at tayo ay kakagising lang. So sana makakuha tayo ng marami. Ito muna, tsaka na yung sa, sa kabila. So ayun, sila tatay, sila mama nandun sa likod, ah, sa may bahay. Tayo nandito. Ah, titingnan natin. Gusto ko sana manghuli ng ano eh, alam mo yun, yung mga daga, dagang palay. Sana meron. So update tayo mamaya mga tol. Let's go. So ayan mga tol, no? Ayan sila. Nakaisang ikot na sila. Ito mabilis lang naman ang pag-harvest ngayon dito dahil uh, ano na, uh, heavy duty na ang ginagamit. Unlike before eh, mano-mano. Kaya nga lang ang nagiging ano ngayon dito is, ang tawag dito, kung dati is marami yung taong ano, nakapagtrabaho, eh ngayon gaya niyan, tatlo, tatlo na lang sila, diba? Pero all goods pa rin naman kasi kahit pa paano, kung ilang, kumbaga nagiging hati-hati na lang yung ano, hindi na sila sa isang location lang. Kumbaga dahil mabilis na, hati-hati na yung location nila. Pero yun pa rin naman ang mga nagtatrabaho, ganun pa rin naman karami, napabilis lang. Tsaka yung location nga nila is hindi na sila sama-sama sa isang location, ano na, hiwa-hiwalay na. Pero lahat naman, kung halimbawa dati sampu, kinse katao ang nagtatrabaho sa isang bukid, ngayon is tatlo na lang. Pero dinivide sila sa, like kung fifteen sila, nagiging limang location sila, hati-hati. So ibig sabihin lahat naman, hindi sila nawalan trabaho, is may trabaho pa rin sila. Napabilis lang yung trabaho. At ayun nga, pinaghiwa-hiwalay lang sila. So update ulit tayo mamaya mga tol. Let's go.
So, ayan. Pangatlong ikot na. Yan na yung nakuha sa tatlong ikot. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa. Sa tatlong ikot. two, four, six, eleven. eleven pieces. Lahi man dagis kanyan yan, no? Lahi pan dagis kanyan. Saka pala, may, may kaya rin dagis niyan, ala, ala na. Ayan, ayan na yung mga nakuha. Isa, dalawa, tatlo, fifteen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-four, twenty-eight. twenty-eight na. twenty-eight. Yan sila tatay, oh. Pareho kaming walang damit. Mainit, sobra.
So ayan, no? Naka ano na, twenty-eight kaban. Eto, eto pa lang. Wala pa to. Ito yung sila tatay. Pareho kaming walang damit. Ayun. Saan ba? Ayun si tatay, wala rin damit. Kagaya ko. Sobrang init. Kasi nakatayo ka lang, pinagpapawisan ka. At ayan, patapos na to. Oo. Kaya naman siguro yung thirty plus dito. Dito. Sa location na to. So update tayo mamaya tol, pag titirahin na tong mga to. Alright. So ayan, tapos na yung dito. Ayan, tapos na. And merienda muna bago simulan yung dito sa kabila. Ayan. Ayan ulit. Ayan mga tol, no? Lilipat na sila dito.
Wala pa yung malago na yun. Wala pa yung malago yun eh. Ya, ya, ya. Tama ya. Oh, tas tayo may ito na mire. Ako na yun eh. Tapos kaya rin malago, hindi siya tamo na. Tapos na yun. Ayan mo yung malago na yun mo na. Pati ka rin.
O, istong may nakit kang makababuak, malaguya.
Eme, eme lalawin no.
Ayan. Tayo eh uuwi na muna. Right? So ayan mga tol, no? Tayo eh uuwi na muna. At uh, itong likod bahay na rin naman titirahin nila. Iniwan na natin sila tatay doon. At yung paghahakot siguro hindi ko alam kung may pupunta maghahakot papunta sa bahay or tayo ang maghahakot. Malalaman natin yan mamaya. Let's go. Ayan, dito tayo sa bahay. Ay, ayan. Yan. Yan, sila mama. Ah, may bisita tayo. Si Ninong nandyan. Mga bata.
Ito, ang yung naman ko nara, freezer ya po niya. Yun na, matingapon mo na yung ngayon kanito yan eh.
Balutan na, sa na yan.
Wow, ne.
Ang puta, tibunan na, makatay.
Okay.
Mag-tracer ko ba?
Wow, papapunta blower na kapag kanito.
Balus na ba? Alam mo, kita niya. Kaya rin may belos mo, manakal ka pa.